Hello, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Reaksyonan lang po natin itong paglabas ngayon ni Martin Romualdez, mga kababayan. At tuligsain din natin itong mga salot sa lipunan ng ating ginagalawan. Lalong-lalo na yung mga nanunungkulan sa gobyernong ito. Tuligsain natin ang mga anak ng mga demonyo, mga satanas, mga hudas, mga kawatan sa gobyerno at mga kuratong. Pasasakitin natin ang kanilang mga ulo para sumabog na yung mga ugat sa kanilang katawan, mga kababayan. Para mabawasan na ang mga kawatan sa gobyernong ito, mga kababayan. Pakinggan lang po natin itong favorite song ni BBM. Kanyang paborito po niya itong song, mga kababayan. Pakinggan lang po natin siya, mga kababayan. Kasi ano po niya ito eh. Favorite song niya po talaga ito.
Dancing with the Beat with DJ Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 bangag.
Yan po, mga kababayan, ang favorite song ni BBM, mga kababayan. So ngayon, pakinggan lang po natin itong, tuligsain lang po natin itong paglabas ni Martin Romualdez, mga kababayan. Alam naman po natin na lahat, parang sikat na sikat po na celebrity si Martin Romualdez nung lumabas sa kanyang lungga, mga kababayan. Ang daming media, ang daming vlogger, mga kababayan. Ganito ba kasikat ito ngayon si Martin Romualdez, mga kababayan? At nagpakita at pupunta po sa ICC. Ano sa tingin niyo po ang ating makukuha sa ICC? Eh, hindi naman natin naririnig ang kanilang pinag-uusapan doon. Hindi kaya ito ay pantatakip lamang? At alam naman po natin ang sagot dito. I-deny niya po lahat ito. At ang sigurado ako, ang ituturo nito, si Zaldy Co. Hindi niya alam ang kanyang insertion. Hindi natin alam kung sino ang nag-insert kasi hindi daw siya membro ng BICAM. Mga kababayan, pakinggan lang po natin itong report ng GMA7, mga kababayan.
Inusisa si dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng alegasyong may dineliver na pera sa kanyang bahay sa kauna-unahan niyang pagharap sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Hindi naman sumipot si dating Congressman Zaldy Co kahit pinatawag din sa pagdinig. Ang ilang napag-usapan sa hearing sa pagtutok ni Joseph Morong.
Humarap sa Independent Commission for Infrastructure o ICI si dating House Speaker Martin Romualdez matapos siyang ipatawag ng komisyon para magbigay linaw sa proseso ng budget. House Speaker si Romualdez mula noong 2022 hanggang 2025 at ilan sa mga maanomalyang flood control project na naisampa at na-refer sa Ombudsman ay umano'y natapos noong 2024.
While not a member of the bicameral conference committee, I will share any and all information.
Ito ang kauna-unahang pagharap ni Romualdez sa kahit anumang pagdinig tungkol sa anomalya sa mga flood control project.
We want to support the investigation, the fact-finding, to resolve the issues surrounding the concerns of the ICI. Nagpapasalamat ako talaga sa member ng ICI that I was finally given an opportunity to share my side of the story. It's about facts and evidence and hindi lang political noise or speculation.
Hinahanap natin kung ano talaga nangyari, and him being the speaker, being the leader of the House at that time, will be able to provide us important information on that, no? As far as his role is concerned or possible liability or accountability is concerned, that is up to the commission to decide on.
Bawal pa rin ang media na mag-cover sa pagdinig, pero sa mga litrato at video na ibinigay ng ICI, nanumpa si Romualdez sa harap ng ICI sa pangunguna ng chairman nito na si Justice Andres Reyes Jr. Nadadawit si Romualdez sa anomalya sa affidavit ng mag-asawang Curly at Sara Discaya na ni-name drop umano ng ilang mga mambabatas na kumukubra ng kickback. Sa testimonya naman sa Senado ni Orly Guteza, ang nagpakilalang security consultant ng nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, sinabi nitong ilang beses umano silang nag-deliver ng mga male-maletang pera na tinawag nilang basura sa bahay ni Romualdez. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, tinanong tungkol dito si Romualdez.
It was asked, of course, and he denied it.
The witnesses that were presented are discredited already for having presented falsified documents.
Pinabubusisi sa Manila Regional Trial Court ang affidavit ni Guteza matapos itanggi ng abogadong nagnotaryo nito na siya ang pumirma rito. Gayunman, sabi ni dating Senate Blue Ribbon Chairman Panfilo Lacson, dahil pinanumpaan ni Guteza ang mga sinabi niya sa Senado, may bigat pa rin ito. Ayon sa ICI, nagbigay si Romualdez ng mga pangalan na mga may kinalaman sa pagbubuo ng budget na siya namang iimbitahan din ng ICI. Nagsumite rin ng affidavit sa ICI si dating House Speaker Martin Romualdez, pero dahil ngayong araw lamang niya ito isinumite ay pababalikin ulit siya ng ICI para matanong siya ng mga detalye tungkol dito. May imbitasyon din ng ICI kay Ko ngayong araw pero hindi ito sumipot. Pinaniniwalaang nasa labas ng bansa si Ko. Sabi ni Romualdez, dapat harapin ng mga iniimbitahan ng ICI ang komisyon. Chairman ng House Committee on Appropriations si Ko mula 2022 hanggang 2025. Do you think he should come back to the country?
Well, any and all resource persons who are invited here, we expect them to return.
Sabi kahapon ng ICI, maaari silang magpetisyon sa Regional Trial Court para i-cite for contempt si Ko at kung papayagan ay maaaring makapaglabas ng arrest warrant ang korte laban kay Ko. Nakipagpulong naman ng ICI kay Budget Secretary Amenah Pangandaman na nagpaliwanag din ng sistema ng budget sa ICI. Ayon kay Pangandaman, walang kapangyarihang gumawa ng insertion sa budget ng DBM at sa Bicameral Conference Committee ito ng Senado at Kamara nangyayari.
Kung may problema yan, siguro malaking magandang tingnan din dyan eh, siguro yung ating Commission on Audit, di ba? Titingnan nila kung yung mga proyekto eh naipatutupad ng tama.
At para raw maiwasan ang anomalya sa budget, kailangan sa pagbubuo pa lamang ng National Expenditure Program ay masinop na ang mga ahensya. Para sa GMA Integrated News, Joseph
Yan mga kababayan. Yan ang interview niya. At alam naman po natin na i-deny niya lahat ito, mga kababayan. Siyempre, sino ba naman ang gago na aamin sa kanyang kasalanan? Siyempre, denial, expected na po yan, mga kababayan. Yan lang po ang nakakalungkot. Ano, kasi malamang ang sinabi nito, hindi niya alam yan. Katulad nga ng sinabi ng reporter, hindi daw niya alam yan kasi hindi daw siya member ng BICAM. Sa tingin mo kaya, si Chiz, si Grace Poe, at siya, napalusutan ni Zaldy Co? Ha? Ang nag-insert lahat ng pera na yon, si Zaldy Co, mga kababayan. Yan ang lumalabas dito kasi parang ang nangyayari rito, mga kababayan, hindi niya alam, ang nakakaalam lang siguro, ang sinabi nito, baka si Zaldy Co lang. Parang ang hirap namang maniwala sa ganitong ano, mga kababayan. Kasi nakakalungkot pong isipin na yung taong alam mo na malapit na malapit sa Malacanang, na siya mismong kasama doon sa pagperma ng GAA doon sa Malacanang, ay walang alam.
Di ba po? At dininay niya yung sinasabi ni Guteza. At meron akong narinig doon sa isang interview, doon yata yun sa UNTV, na dinideny niya kasi hindi naman daw niya security details si Guteza. Eh talaga naman kung hindi siya security details eh. Kasi nga, ang amo ni Guteza ay si Zaldy Co. Kaya lang naman nabanggit yung pangalan niya kasi nag-deliver siya doon sa bahay ni Romualdez. Sila Guteza at yung kasama niya, mga kasama niya, ang nag-deliver ng 35 maleta doon sa bahay ni Romualdez sa Forbes Park. Eh talagang i-deny niya eh. Hindi naman niya security details yun eh. Kasi security details po talaga ni Zaldy Co yun. Diba po? Yan lang ang kasi ano pa ba inaasahan natin ito? Muro-muro po ito. Ito po yung sarswelang investigasyon. Saan ka makakakita na yung may kasalanan, aamin kaya sa kanyang ginagawang krimen? At lalong-lalo pa, nagtatag ng investigasyon ano na ito ay si BBM, pinsan niya. Hindi kaya bago siya lumutang, meron ng script naman na lumabas, mga kababayan? Yan lang ang nakakalungkot lang isipin na parang niloloko na tayo ng tao, mismo ng mga kawatan ng gobyernong ito. Yung mga taong nanunungkulan sa gobyerno na ito, niloloko na tayo mismo. Pinapalabas nila na mangmang tayong lahat, mga kababayan. Huwag po kayo maniwala sa sarswelang drama na ito ni Romualdez. Pumunta dyan, walang kaduko-dokumento. Saan ka makakita? Ayon mismo sa kanya, pinaiimbestigahan niya sa Regional Trial Court ang affidavit ni Guteza. Ang hindi ba niya alam na yung affidavit na yun, palagay na nating walang saysay yung notaryo. Pero, yung nag-under oath ka sa Senado, yung malaking bagay yun, mga kababayan. Perjury yun, may kulong yun. Sa tingin mo kaya, hindi gagawin ni Guteza yun kung hindi totoo yung sinasabi niya? Diba, mga kababayan? Ganun lang ito. Sarswela lang po ito, mga kababayan. Wala. Paano natin malalaman yung buong katotohanan nito? Tingnan natin, pag nagbukas ang Blue Ribbon Committee, kung kaya bang imbitahin ni Erwin Tulfo ito, mga kababayan. Doon ho natin malalaman ang tapang ng mga nanunungkulan sa Senado. Kasi parang tingin ko to, kaya lang naman lumabas ito, eh, may script na nagawa. Di ba po, mga kababayan? Sana patunayan niya, kasi wala naman tayong ibang inaasahan nito, i-deny talaga niya ito, mga kababayan. Sino kaya ang taong umamin sa kanyang krimen? Depende na lang siguro kung actual kang nahuli doon sa krimen na ginawa.
Di ba po? Pero ito, hindi talaga aamin ito. Kasi ang nakasalalay dito, ang kinabukasan niya sa political career niya. Kasi ngayon pa lang, wala nang career ito. Iniimbestigahan pa lang. Wala nang career ito si Romualdez. Di ba? Total, wala namang, hindi naman sana ito may kalaban eh. Lahat ito, nang nanalo ito, walang kalaban. Di ba po? Yan ang nabuong katotohanan. Kaya ito talaga siya, wala na talaga itong career. Basura talaga ang lalabas sa bibig nito lahat. Kaya katulad ng pera, eh, sabi ni Guteza, puro basura yung dala-dala nilang pera, nakamaleta. Ito, ang lumalabas sa bibig nito, puro basura din, mga kababayan. Itong ang kakapal ng mukha nito, nagagawa pang parang sikat na sikat. Ang daming halatang halata talaga ang bayarang media. Mga vlogger, kumpleto lahat ng mga binayarang vlogger, nandyan lahat sa kanya. Para siyang celebrity na sikat-sikat. Hindi niya alam ang akusa sa kanya, kawatan siya. <laughs> Tapos nagawa pa padamihin yung ano dyan, media. Nagtawag pa. Ganyan kakakapal ang mukha ng mga salot sa lipunang ito, mga kababayan. Sobra talagang kakapalan ng mukha. Gusto nila mahayag sa buong bayan ang kanilang kakapalan ng mukha. Diba po? Saan ka makakita? Nagtawag pa ng media, mga vlogger, para lang ma-interview siya dyan. Ang galing mo, sir. Sana, kunin ka na ni Lord. Kasi kawam dami pong biktima sa lindol, binibentahan pa ng pinsan mo ng 20 pesos, 20 pesos per kilo ang nasa Cebu. Tapos ang kaya nyo lang ibigay ng gobyernong ito sa mga nasalanta ng lindol at bagyo, 5 kilong bigas at sardinas noodles lang. Samantala kayo, mali-malitang pera ang inuwi nyo sa mga bahay ninyo. Ganyan kayo kasasamang ugali. Diba po? Yan po mga kababayan ang ating pinagbubuto. Hanggang dito na lang po ako mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa lahat. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. God save the Philippines.